Ngayon naman, balikan natin si George Bandola na nakastation sa Manila North Cemetery. Magandang hapon ulit sa iyo, George.
Magandang hapon sa iyo, Zandro, at magandang hapon sa ating mga tagapanood. Actually, nandito pa rin tayo sa Manila North Cemetery para naman alam kalagayan, no, ng ating mga kababayan na nagtitinda dito. Actually, tingnan lamang natin to. Ate, <laughs> nawala si ate, tumakbo. Bakit siya tumakbo? Ano nangyari? Manong, Nong, nagtaas na ba yung presyo ng bulaklak nyo ngayon?
20 lang ah. 20.
Magkano pa rin yan?
20.
20. Yung isang ganito, 20. To. Ano bang bulaklak to?
Bulaklak? Ewan ko anong bulaklak eh.
Hindi <laughs> mo alam. Okay, si Manong. Pero ito pong kandila, 25. Dalawang piraso. Dalawang piraso na malalaki. Ayun, tama-tama. So, ayan mga kaibigan, maraming salamat po, Manong, ha. Kahit na hindi niya alam yung <laughs> klase ng bulaklak. Pero sa gayon pa mga kaibigan, ibig ko lamang pong sabihin dito, eh, yung ating mga kababayan na nagtutungo dito, bagamat marami, marami sa kanila may dala ng mga bulaklak pang-alay dun sa kanilang mga yumaong mga mahal sa buhay. Ibig po sabihin, pag nakalimutan nyo, meron namang mga murang maiaalay dito sa mga sa buhay kung kayo may mga kamag-anak na yumao at nandito nakalagak sa Manila North Cemetery. Inaasahan sa mga oras ng alas 3 hanggang mamayang bago magtakip silim ay mas dadagsa pa ang mga tao naman dito sa Manila North Cemetery, katulad na rin ng palaging inaasahan taon-taon. Dahil ngayon ay napakainit pa ng sikat ng araw at bagamat marami na nagtutungo, mas marami pa po ang inaasahan ng pulisya at ng mga miyembro ng City Hall na nangangalaga sa kaayusan at seguridad dito po sa loob ng Manila North Cemetery. So ayan po mga kaibigan, ilan sa mga balita natin, update mula rito sa loob ng pinakamalaking sementeryo sa buong bansa. Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola. Zandro?
Maraming salamat sa iyo, George Bandola.